Hello mga ka-spell! Welcome back pong muli sa aking channel. Panibagong araw, panibagong kakayahan na naman ang aking ituturo sa inyo. At kung ikaw lamang ay bago or napadaan lamang din sa aking channel, ay huwag po nating kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para mauna ka sa video na aking i-upload. At sa paggawa ng ganitong mga video ay kailangang buo ang iyong paniniwala. Kailangang walang halong pagdududa para gawin ang pamamaraan na ito. Kung ikaw man ay isang tao na niloko ng iyong karelasyon, asawa mo man yan, or kalib-in, or kasamahan sa trabaho, or kaibigan, or kapatid, or kahit ano paman na nanloko sa'yo. Ito ang ritwal na babagay para sa mga taong ito na nanloko sa iyo, para hindi na nila ulitin at para pagsisihan din nila ang kanilang ginawa. Kung siya man ay nakautang din sa'yo ng malaking pera or maliit man, ay ito lamang ang gawin mong ritwal. At dapat ay buo talaga ang iyong paniniwala at hindi ka nagdududa sa paggawa ng ganitong pamamaraan. Kung ikaw ay handa na, ay kailangan lamang nating i-prepare ang mga materyales na gagamitin natin. Una ay kailangan natin ng kapirasong papel na walang sulat na kahit na ano. Isang ballpen na gagamitin para panulat kahit na anong kulay. At isang pulang sinulid. Isang kaunting bawang or dried or fresh man ito, kahit na anong bawang na meron sa inyong bahay. At kaunting tubig sa mangkok. So yun lamang po ang kailangan nating i-prepare. At kung handa na lahat ang mga materyales na gagamitin mo, ay kailangan dapat ay handa na rin ang iyong sarili. Dapat ay buo talaga ang iyong paniniwala at wala kang pagdududa na kahit katiting man lang. So bago natin umpisahan ay kailangan ay kuhanin muna natin ang maliit na papel, ballpen. Isulat natin dito ang kanyang pangalan at apelyido, edad at ang kanyang birthday. Kailangan ay tama ang ating isusulat or ilalagay sa papel. Pagkatapos nating sulatan ay kumuha ka lamang ng kaunting sinulid na pula na saktong pantali sa papel na itutupi ng ganito.
Pagkatapos, pag natapos mo na siyang itupi at talian ng pulang sinulid, ay ilulubog mo lamang sa tubig na iyong inihanda sa mangkok, tsaka mo ilagay ang bawang na dried or fresh man ito. Kailangan mo lamang paghalu-haluin ito. Pagkatapos ay tsaka mo hahawakan at ipagdadasal dito na sana ay hindi ka na lokohin o pagtaksilan ng taong ito at magsisisi siya sa kanyang ginawa. Bigkas-bigkasin mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mong dagdagan kung anong gusto mong sabihin. Kailangan ay bukal at galing talaga sa iyong puso ang gusto mong mangyari sa taong iyong ginagawa ng ritwal. Pagkatapos mong gawin ang pamamaraan na ito, ay itatabi lamang natin itong mangkok sa lugar na hindi makikita ng ibang tao or matatapon. Hayaan lamang po natin ito ng one week na nakalagay sa isang lagayan or gilid. And then, bawal din po itong ipagsabi sa kahit na kanino, kahit na kamag-anak mo man ito, asawa or kapamilya. Dapat ay walang ibang makaalam sa paggawa mo ng ganitong ritwal. So, hanggang dito na lamang pong muli, hanggang sa susunod pong video. Marami pong salamat.